In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, na nagkatiripon sa Galilea sina Jesus at ang mga alagad, sinabi niya sa kanila, "Ang Anak ng Tao ay ipagkakanulo at papatayin. Ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw." At sila'y lubhang nagdalamhati pagdating nila sa Capernaum. Lumapit kay Pedro ang mga maniningil ng buwis para sa templo. Tinanong siya, "Nagbabayad ba ng buwis para sa templo ang iyong guro?" "Opo," sagot ni Pedro. At nang dumating siya sa bahay, tinanong na siya agad ni Jesus, "Ano ba ang palagay mo, Simon? Kanino sumisingil ng bayad sa lisensya o buwis ang mga hari sa lupa? Sa mga mamamayan ba o sa mga dayuhan?" "Sa mga dayuhan po," tugon niya. Sinabi ni Jesus, "Kung gayon, hindi pinagbayad ang mga mamamayan. Gayunman, para wala silang masabi sa atin, pumaroon ka sa lawa at ihagis mo ang kawil. Kunin mo ang unang isdang mahuhuli. Ibuka mo ang bibig nito at may makita kang isang salaping pilak. Kunin mo ito at ibayad sa buwis nating dalawa." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko sa Mateo at pagbasa mula sa Ezekiel. Sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo, ipinahayag ni Jesus ang kanyang nalalapit na pagdurusa, kamatayan at muling pagkabuhay. Bagaman malinaw ang kanyang mga salita, ang mga alagad ay labis na nagdadalamhati. Hindi nila lubos na naiintindihan ang kabuuan ng plano ng Diyos at ang layunin ng sakripisyo ni Jesus.
Kasunod nito, ipinakita ni Jesus ang kanyang pagiging masunurin sa mga batas ng tao. Ngunit ipinapakita rin niya ang kanyang pagka-Diyos, ang kwento ng pagbabayad ng buwis gamit ang salaping nakuha mula sa bibig ng isda ay nagpapakita na si Jesus, bagamat siya ay hari ng lahat, ay handang magpapakumbaba upang maiwasan ang anumang kontrobersya at upang ipakita na ang kanyang kaharian ay hindi mula sa mundong ito. Sa unang pagbasa mula kay Propeta Ezekiel, ipinapakita ang kamahalan ng Diyos sa pamamagitan ng isang makapangyarihang pangitain, ang imahe ng apat na nilalang na may anyo ng tao, ang kanilang mga pakpak at ang karwahe na kumikilos sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos ay nagpapahiwatig ng kanyang kabuuan at kabanalan. Ang bawat detalye ng pangitain ay naglalantad sa dakilang kaluwalhatian ng Diyos na hindi matutumbasan ng anumang bagay sa mundo. Bilang mga Katoliko, ipinapaalala sa atin ng mga pagbasa ngayon ang dalawang mahalagang bagay. Una, ang pagkamasunurin at pagkilala natin sa mga alituntunin ng mundo habang pinanghahawakan ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. At ikalawa, ang pagkilala sa kamahalan at kaluwalhatian ng Diyos na nagbibigay liwanag at direksyon sa ating mga buhay. Tulad ng sinabi ni Jesus, may mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. Subalit, sa kanyang awa at karunungan, lagi siyang naglalaan ng paraan upang tayo ay gabayan at palakasin sa kabila ng ating mga pangamba.
Patuloy nawa tayong magtiwala sa plano ng Diyos, anuman ang mga pagsubok na ating kaharapin. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!